Yung third eye, an enhanced psychic ability. Nakakakita ng hindi nakikita ng iba, nakakarinig ng hindi naririnig ng iba, o kaya naman ay nasasapian ng ibang mga nilalang. Ito ba ay nire-recognize ng simbahan bilang gift mula sa langit? If you're using the word third eye, then it is not a gift from God. Pero Father, yung mga santo, sila Padre Pio, di ba nakakakita sila? Hindi natin tinatawag na third eye yun. Meron tayong tinatawag na gift of the discernment of spirits. Kasi ang source nun ay ang Panginoong Diyos. At yun ay nagagamit lamang pagkailangan. Yung kaibahan niya sa sinasabi ko kaninang third eye, yung third eye ay laging bukas kahit nasan ka. Pumasok kayo sa sinihan, wag dyan, may mumu dyan. Ayun, ayun, ayun. Ano purpose nun? Wala. Then that is not a gift. Kaya wag kayo magpapabukas. Paano pa maipapasara yan? Kailangan niyong i-renounce solemnly sa harapan ng Panginoon that you do not want that ability and that you consecrate yourself only to God. And perhaps, kung very sensitive kayo talaga, kailangan nyo ng pari na makakatulong sa inyo para isara ito.
FAQs, Father Answers Questions.